Yawa!
Boss, San Juan po.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko.
Boss, San Juan po. Ano ba?
Yawa! Five little monkey,
Boss, San Juan po.
Dali mo na.
San Juan po.
Eh, papasok po ako eh.
Eh, kailangan po talaga.
Yawa!
Sa
Maligo ka po talaga. <laughs>
San Juan po ba eh? Sa Mabolo po tayo eh.
Ah, ganun po ba? Nagkamali pala ako.
Eh, papasok ako. Paano ito ngayon? May meeting ako.
Ka po ba? O, wala kaming pakialam. <laughs> Maligo ka na lang.
Yawa!
Taga Mabolo nga tayo. Wala tayo sa Juan.
Eh, nabasa ka na. O, kahit taga Mabolo ka, San Juan ngayon.
Tapat mo sa akin.
Eh, madulas yung kamay ko.
Kahit taga Mabolo ka sa Mabolo mo.
Kahit taga Mabolo ka, eh, San Juan ngayon, kaya kailangan mong maligo. O, ayan. Ligo muna.
Pambihira pala dumaan dito.
Punta ka sa office.
Kahapon, sarado eh.
O, mag-report ka na sa office.
Mag-aasawa, ang pipiliin.
Apply.